O andam sa ilang kapukli sa kinabuhi. Ligus regular ba sila sa ilang pagtampong sa simbahan? Halimalo ba sila sa ilang mga katundangan? Nagadawag ba sila sa sakramento sa bunyag o kumpermason? O ngayon, pag sa paggamit sa ilang ministro alang sa kanunganan sa Diyos o sa pagligon sa ilang simbahan? gitudloan ko sila o gitusti o gituuhan ko sila. Atong gi kagaan o higayon na human na nini na kagawa atong gi kadangat sa atong pisina sa obispo na ang mga pangalan sa mga pag-uusap. Uh, Nagtuho ko nga naman ng one -one seminar sa Labor Minister na apay ng uh, mga uh, seminar o the uh, CPE, mga itawang na uh, Continuing Theological Education. Uh, usap kong ni ka hinunggar na